Magandang tanghali po, ma'am. Ma'am, magandang tanghali po, ma'am.
Magandang tanghali po. Maray na hapon po sa inyo gabos ng mga taga Camarines Sur.
Ano po masasabi niyo po at napaka-successful po at nandito tayo sa Naga City, ang Loyalista?
Masaya, masaya po kami lahat dahil ito ho after premiere night sa... Masaya po kami lahat dahil after premiere night po sa Manila noong November 29 na hindi ho nagkasya mga tao sa theaters, kaya from yung first theater na nakuha namin, tapos kumuha pa ng pangalawa, tapos kumuha pa ng pangatlo, and then nag-overflow ang ating mga kaibigan na sumuporta dito sa Loyalista. Kaya we got another venue sa Resorts World, Manila, noong December 16. Now, sa tour po namin all over the Philippines and all over the world, dito po sa Camarines Sur muna ang inuna namin sa Naga. Kaya gusto ko lang mahiling nindo gabos, makita ninyo na kung ano ang buhay ng Imelda Papin.
Sino po yung mga kasama nating artista rito po, ma'am? Sino po yung mga kasama nating artista?
Ang mga kasama natin dito, napakarami po ng mga nagsuporta dito sa atin.
Sa movie po, sa movie, sa movie, ma'am. Sa movie.
Sa movie, syempre, walang iba kundi si Claudine Barretto ang nag-play ng role ng Young Imelda Papin, Canicio Santos sa Harmony. At syempre po, yung nag-play ng Bong Carion, si Gary Estrada. Ang nag-play ng former President Marcos Sr., si ER Ejercito, former governor. And siyempre yung ating Mrs. Marcos, si Alice Dixon.
Ma'am, ma'am.
At siyempre po,
Ma'am, matanong lang namin.
Si Mafi po, kasama dito, siya po ang nag-play ng role ng kanyang sariling role.
Ma'am, Ma'am.
<laughs> As Mafi. At saka yung aking apo, anak ko si Mafi, no? At ang kanyang anak, narito sa tabi ko, si Zach Pabin, introducing po dito din sa pelikula. At dito nasa kanan ko po si Ate Glo, siya po kasama ko sa Hawaii. Doon po sa, ang nag-play ng role ni Ate Glo ay si Eileen. At si Borge naman kasama rin po, isa sa mga artista dito. At siyempre, pamangkin ko si Borge. At si Jimmy Concepcion, narito rin po, ay kasama rin po dito sa pelikula. Napakarami po namin dito. Mga 1,000 plus po mga artists na kasama dito. At Sila Res Cortez, sila Carlo Maceda, ang dami po na nag-volunteer, Hero Bautista, sila Marisa Delgado, Jenny Sorado, at marami pa pong iba. So, nagpapasalamat po kami, lalo na dito po sa Camarines Sur, sa Naga City, dito po kami sa SM. Salamat po kay Ruth Rances na siya po ang nag manihar po dito sa showing po ng Loyalista dito po sa Camarines Sur. At syempre, ang PCSO would like to thank them also at Villa Caceres Hotel, nag-sponsor din po. At narito sa tabi lang po namin ang ating former Vice Governor Ato Peña, narito kasama po namin. Vice.
Hello, ma'am. Manay, congratulations po sa imong show ini. Sana ma-appreciate ini kan gabos sa mga Bicolano. Congratulations.
Salamat. At siyempre po, narito ang aking abogado, si Attorney Batong Simando.
Maray na aldaw sa indo gabos. Ano, makita ta, nagbalik ang satuyang Vice Governor, si Vice Governor Papin. Hilingon niyato ang premiere kan Loyalista. Thank you.
Ayan po, habang may kausap si ate, papakilala po namin ang aming apo, anak ni Mafi Papin, Zach Papin.
Po, magandang hapon. Ay, magandang tanghali po sa inyo lahat. I hope you enjoy this movie kasi marami po dito mga revelations because this is the untold story of Imelda Papin. And madami po kayo matututunan about her personal life and with the Marcoses. So,
Yes, yan po. And now, Borge Papin. Thank you, Ruth. Thank you, Manay Manuela. Thank you, siyempre, Emma. At salamat. Yung aking Friday girl, si artista rin, si Felicidad Antonio. Palakpakan po natin. Okay. Rhea, thank you. Erlita, thank you. John, thank you. Mag-i-start na tayo, kaya magsasalita na muna si Ruth. Salamat, Rena.
Maraming salamat po sa lahat ng tumangkilik ng Loyalista, The Untold Story of Imelda Papin. Salamat po sa lahat ng Bicolano! Yeah! Sponsor lang po yan.
Lunes nang
Hello po. Maray na aga po sa inyo gabos. Ayan na po tapos ang Loyalista. Magdalan po kamo ta napakagandang pelikula po ini. Kaibanan po kami digdi na sarong Loyalista digdi sa pelikula. Diyos mabalos, Madam Imelda Queen Papin, sa pagtao mo samuya nin chance na makalaog po digdi.
Mga tugang po, salamat po. Kasama ka rin dito sa pelikula eh. Vicky, thank you.
Bakit hindi ako nakasama?
Richard, thank you. Salamat si Ron, Elon, thank you. Jeff.
Joker, Joker!
Joe Kaliban, Colonel, thank you so much. Si Joe Zabal nariyan. Narito po lahat ng mga kaibigan natin sa media dito po sa Naga City. So, we'll be touring around. Actually po, after nito, Bohol po kami. Then after Bohol, takbo po kami naman sa Batangas, La Union. Mga nakaschedule na po yan. Iikot po kami, ang dami pong request. Kaya ipapalabas po ito sa theaters next year. Ano po, para regular na po na mapapanood po ninyo. So, pupunta pa kami doon sa, meron po kaming Macau, Hong Kong, Dubai, Japan, America, UK, na mga nakaschedule na po. Grabe. So, thank you, Lord. Salamat po. Nuestra Señora de Peñafrancia, salamat po sa blessings na binigay niyo po sa amin. Sa aking pinsan, Yeva, thank you. Sa inyo po lahat, mga kamag-anak ko, mga Papin Arcilla, at lahat ng mga taga Camarines Sur, lahat ng mga taga Bicol, maraming salamat sa suporta. Jojo Bazan, thank you. You came all the way from Manila, vlogger. Eric and Myra, thank you all the way from America. Thank you, Josie, thank you. Salamat po sa inyo lahat. Mabalos! Hep, hep! Okay, we're going to start in a few minutes sa SM, SM Naga. Maraming salamat po. Thank you, Alex. Thank you also. Salamat. God bless us all.
Ano po masasabi niyo sa pelikula po ng Loyalista po?
Now I know the Untold Story of Imelda Papin. Nakaka-touch. Doon ko nakita ang tunay niyang pagkatao, napakabuting tao ni Ate Mel.
Opo, opo.
Napakaganda ng kanyang kalooban, Ate Mel. And I love her. I love her. Naiyak ako. Grabe, Naiyak ko talaga.
Naiyak po?
Napakagandang pelikula. Ate
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Gagawin niya. Hindi, di ba? I think you will agree with me. He will always think good for the country, no? Kasi our president is not, kumbaga sa kwan, nakita ko kasi siya, wala sa puso niya yung para sirain ang pangalan nila, no? Ang pangarap niya ay talagang dapat maintindihan ng bawat Pilipino kung ano ang ginawa ng Marcos, kung anong nasa puso ng Marcos, especially dito sa movie Loyalista, nakita ko at na-experience ko na ang dating President Marcos at Mrs. Marcos ay totoong tao rin po sila. So, yun po. So, yun po ang aking impart sa inyong lahat na Halina kayo, 2024 na po. Number one po ang dapat gawin natin, ipagdasal po natin ang sarili natin, pamilya natin, ang bawat isa, lalo na po ang namumuno sa ating bansa, si President Ferdinand Marcos Jr. Maraming salamat po. Ganun din po si VP Sara. Ipagdasal natin silang lahat. Mayroong konting pagkukulang, tayo na po mag-intindi. Basta, kailangan si Presidente magiging maayos ang kanyang kaisipan para sa ating lahat. Huwag na natin siya muna i-discourage, ganun na. Huwag po pwede. Kasi mahirap naman talagang maging presidente ng ating bansa. Yan lang po. Maraming salamat, Vice Governor Imelda Papin. Dati po. <laughs> Salamat. By the way, Winstar Film Production po ang nagpo-produce nitong Loyalista, The Untold Story of Imelda Papin. At gusto ko po na ipakita sa inyo lahat ang ating mga artists po dito. Si dating Governor E.R. Ejercito, na siya po ang nag-play ng role ng President Marcos Sr., Alice Dixon, Mrs. Imelda Romualdez Marcos, at saka ako po si Claudine Barretto, Kanisi Santos, si Harmony, sila po ang nag-play ng role ng Imelda Papin. Si Eileen Papin po nag-play ng role ni Ate Glo kasi sila po ang kasama, siya ang kasama ko sa Hawaii. And the one who played the role of my husband is Bong Carrion. At saka kay Mafi, sana ko, siya rin ang gumanap. At dyan si Zach Papin. Marami po, nandito lahat. Ito, gusto ko lang i-congratulate yung aking Girl Friday. Nandito po si Felicidad Antonio, 45 years na po yan. At si Panty, narito rin po. Nandito lahat ang ating mga artista. Maraming salamat. Mayor Botago, salamat po sa pagpunta rito. Salamat. Maraming salamat sa mga taga Camarines Sur. Lalo na lahat ng mga Bicolanos will be going around. We're gonna be going to Legazpi, to Sorsogon, Masbate, hopefully, at all over the Philippines, and we have a lot of invitations already all over the world. Kaya ipapalaganap po namin ang kabutihan ng puso ng isang Pilipino through Loyalista. Maraming salamat, Jimmy Concepcion, Ruth Francis for handling this, Vicky. Jojo, we have a vlogger, very famous vlogger from Manila, si Jojo Bathan. Richard, thank you. Myra, thank you so much. Salamat sa media. Saludo po ako.